Welcome back mga ka-I M A C! Well, sa panahon ngayon, alam naman nating sobrang init sa mata ng mga kababayan natin ang FIBA, lalo na sa usapin at results patungkol sa Gilas Pilipinas. Kaya sa ngayon, dumako na muna tayo sa kabilang court para magpalamig at alamin ang kwentong basketball ng tinaguriang best import sa kasaysayan ng Ginebra San Miguel. At yan ay walang iba kundi si Justin Brownlee. Pinanganak noong April twenty-three, nineteen eighty-eight sa Tifton, Georgia, United States, sinimulan ni J B ang kanyang basketball journey sa murang edad dahil nga bata pa lamang e nakitaan na ng hilig sa paglalaro. Si J B ay naglaro ng kanyang high school days sa Choctawhatchee sa Fort Walton Beach, Florida. Pagtungtong naman niya sa college ay naglaro siya sa koponan ng Saint John, nakalahok ng Big East Conference, isang athletic conference sa N C double A Division one. twenty years old pa nga lang itong si J B nang sinubukan niyang magpa-draft sa N B A noong twenty eleven, pero nabigo dahil walang team ang gustong kumuha sa kanya. Dito na nga siya nagsimulang maglaro professionally sa iba't ibang bansa katulad ng Poland, Israel, Italy at Germany. Si J B ay naglaro sa Poland para sa team ng Polpharma Starogard Gdansk, isang Polish basketball league during the twenty ten to twenty eleven season. Lumipat naman siya sa Israel at naglaro sa team ng Hapoel Holon sa Israel Basketball Premier League taong twenty twelve to twenty thirteen. Dalawang team naman ang nalaruan niya sa Italy. Ang una ay noong twenty eleven to twenty twelve sa team ng Sidigas Avellino. Ang pangalawa ay sa Umana Reyer Venezia during the twenty fourteen to twenty fifteen season. Ginugol niya naman ang kanyang twenty thirteen to twenty fourteen sa paglalaro sa Germany sa ilalim ng Bayern Munich basketball team sa Basketball Bundesliga. Si J B ay naglaro din sa Development League ng isang taon sa team ng Maine Red Claws na may average stats na eight points, four point nine rebounds at one point four assists per game. After nga nito ay nabigyan siya ng kontrata ng New York Knicks na kalaunay na waive din bago pa man magsimula ang N B A. Ito na rin ang naging dahilan ng pagbalik niya ulit sa Development League, pero this time sa team ng Erie Bay Hawks. Sa average stats sa thirteen point eight points, five point seven rebounds, two point three assists, zero point five blocks at one point four steals throughout the regular season. Nagmistulang stepping stone nga ito para kay J B, dahilan para makapaglaro ulit sa ibang bansa gaya na lang ng team ng Brescia sa Italy at Ila ng France. Taong two thousand sixteen naman nang unang dumating itong si Justin sa Pilipinas para maglaro sa Governor's Cup ng P B A sa team ng sikat at crowd favorite na Barangay Ginebra San Miguel. Trivia na din mga ka-I M A C, alam nyo ba na hindi talaga si J B ang import na pinili that time? Yep, tama ang dinig nyo dahil that time, ang katim niya sa The Maine Red Claws ang naglalaro para sa Ginebra. Napalitan lang ito dahil nagtamo ito ng injury sa kanyang kamay.
Sabi nga ni Coach Tim Cone, eh marami naman daw siyang choice na pwedeng piliin pero tanging si Justin lang ang pwedeng lumipad ng agaran papuntang bansa para maglaro agad kinabukasan. Timing nga naman! At mukhang gumana naman ang magic bunot nitong si Coach dahil hindi sila binigo ni J B sa napakagandang performance nito sa kanyang unang game sa P B A. Nagtala lang naman siya ng double-double or thirty-one points and thirteen rebounds laban sa Alaska Aces. Nagtuloy-tuloy nga ito hanggang sa madala ni J B ang Ginebra para sa kanilang kauna-unahang kampyonato makalipas ang pitong taon. Ito na rin marahil ang dahilan kung bakit siya ulit ang kinuhang import ng sumunod na taon. Ayun na nga, another championship para sa mga kabarangay sa kamay ni J B. Literal na sa kamay ni J B dahil sino ba naman ang makakalimot sa game-winning shot niya noong Game seven kontra Meralco Bolts? A historic back-to-back championship. After na nga nito ay bumalik siya ng Pilipinas sa pangatlong taon, hindi bilang isang import kundi bilang isang manlalaro para sa ASEAN Basketball League sa ilalim ng San Miguel Alab Pilipinas. Nasungkit pa nga nila ang kampyonato laban sa team ng Thailand. Pagtapos nga nito sa A B L ay dumiretso na ito sa paglalaro sa twenty eighteen P B A Commissioner's Cup sa Ginebra nang palitan niya ang import that time na si Charles Garcia. That time, kinuha ulit ni J B at ng mga kabarangay ang championship laban sa team ng San Miguel Beermen na may average na twenty-seven point four points, twelve rebounds, six point six assists at two point two blocks per game. Dito niya rin unang nakuha ang titulong Best Import Award. Paano ba naman sa Game one ng Commissioner's Cup Finals, eh umiscore lang naman itong si J B ng forty-two points, seven rebounds at nine assists. Si J B ay nanatili pa din sa Ginebra sa sumunod na conference pero hindi pa pinalad na makapasok ang team sa finals. Nakapaglaro din itong si J B sa thirtieth Dubai International Basketball Tournament sa ilalim ng Mighty Sports Philippines kung saan nga eh nakasama pa niya ang N B A player na si Lamar Odom. At bago bumalik sa Ginebra itong si J B para sa twenty nineteen P B A Commissioner's Cup, siya ay may kontrata na sa team ng Al Riyadh, isang Lebanese Basketball League. Ang kontrata na ito ay para sana paglaruin siya ng buong taon pero dahil sa mas gusto ni Brownlee na maglaro sa Pilipinas, isang buwan lang ang ginugol niya dito at pagkatapos ay lumipat na ng Ginebra. Itong time din na ito nag-record si J B ng career high na twenty rebounds laban sa Hot Shots. At hindi lang yan ang milestone na na-achieve niya dahil itong conference din na ito nakuha ni J B ang kanyang professional career high na fifty points sa overtime win laban sa Colombian Jeep. Bagamat talo sa twenty nineteen Commissioner's Cup, bumawi naman si J B sa twenty nineteen Governor's Cup, getting another championship. Magmula twenty twenty-one hanggang ngayon, e patuloy pa rin siya sa paglalaro sa Ginebra. Sa sobrang pagmamahal nga niya sa paglalaro sa ating bansa, e nitong January thirteen nga lang naaprubahan na ang kanyang Filipino citizenship. Grabe naman yung life story niya, nakaka-inspire na, nakakatuwa pa. Talagang kamangha-mangha itong basketball journey ng idol natin, di ba? Alam nyo bang hindi lang sa loob ng court idol itong si Justin Brownlee? Dahil kahit sa labas ng court, eh sobrang bait at napaka-humble niya.
Hindi lang paglalaro ng basketball sa bansa ang mahal niya, kundi pati na rin ang mga fans. O paano? Diyan na muna natin tatapusin ang ating video. Maraming salamat sa panunood at pagtutok. Hanggang sa muli, huwag kalimutang i-like, mag-comment, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel. Bye!